Meron pong panawagan itong si Maharlika. Ito ay tungkol na naman sa nangyaring baha nga kamakailan dahil sa mga kalamidad, dahil sa sunod-sunod na bagyo. Bangag, polvoronic, sinungaling, at ngayon naman problema daw, daw sa, sa flood control projects nga. Yan po ang, yan po ang sinisigaw ngayon ng mga diehard. At ang gusto nga nila, tayong lahat daw ng mga Filipinos, sana ay lumabas na, manindigan na. Sana daw ay tumapang na tayo at hilahin daw sa impyerno ang mga bangag na nasa Malacanang. Hmm. Kayo na lang po. Akala ko ba kasi marami kayo? Akala ba, or yung pinagyayabang nyo na kayo ay ilan ba kayo? thirty-two million, thirty million na mga diehard? Kung totoo yan, edi sana yung mga panawagan or nilulungsad nyo na mga rallies, maisug rally halimbawa, edi sana dinudumog yan. Sana matagal na na nangyari yung inaasam niya, nyo na people power. Ang problema kasi, wala naman kayong ipinaglalaban. Kulang na nga kayo sa power. Kasi yung mga D D S naman talaga hanggang social media na lang yan eh. Kulang na nga kayo sa power. Okay? Tapos yung ipinaglalaban nyo pa, ay wala namang, wala namang bigat. Ibig sabihin, talaga dahil bangag kuno, talaga dahil kuno ay sinungaling, at ngayon naman dahil sa mga flood control projects, aba, kakaiba rin. <laughs> Nananawagan etong si, si Maharlika na kuno ay hilahin na sa impyerno ang mga bangag. Alam mo kung nas, nasaan kayo, alam mo kung sino yung mga nasa impyerno ngayon. Kayo pong mga diehard. Kayo po, Maharlika. Kayo po sa tingin ko ang nasa impyerno ngayon. Kaya nga hindi kayo makagawa ng, uh, ng solidong protesta halimbawa at mga rallies dahil kalat kayo eh. Hindi kayo makaahon sa impyerno eh. Tapos sasabihin nyo, hilahin sa impyerno ang bangag. Bakit hindi nyo gawin kung kaya nyo kasi, di ba? Dapat daw magprotesta na dahil inihalin tulad na si Maharlika na sa Spain daw, thousands protest in Spain's Valencia over handling of deadly floods. Marami ring uh, flood, hindi lang dito sa atin, ano ho, napakalawak ng flooding ngayon sa buong mundo at dahil nga yan sa climate change. Yan po ay sinabi na rin ni Digong dati. Tapos ngayon, pagdating kay Marcos Junior, problema ng flood control projects ang sinisigaw nyo. Ay tignan nyo naman. Okay? Magkaibang sitwasyon. Kung yung sinasabing handling of deadly floods, siguro hindi agarang natulungan ng gobyerno Ang mga residente or ang mga mamamayan ng Spain. Pero dito kasi sa atin, bukod sa gobyerno, naandyan din po ang mga N G Os, naandyan din po yung mga kakampink. Kahit saang panig kasi ng ating bansa, talagang magkakaisa, nagkakaisa yan para tulungan ang mga kababayan natin. Kung hindi nyo lang po alam na ko po, yung grupo namin sa Pasay ay patuloy kahit, kahit matagal na yung election, naandyan pa rin, intact pa rin ang grupo at tumutulong sa mga kababayan natin. Hindi lang mga kakampink ang tinutulungan. Yan po. Yan po ang totoong bayanihan. Yan po ang totoong pagkakaisa. At kung gusto niyo kaming makiisa sa mga madidilim niyong balak, mga kademonyuhan niyo po at kabulastugan niyo ng mga diehard, hindi po po pwede yan. Dahil lalo tayong ma, lalo tayong masasadlak sa kasamaan, lalong mapapasama ang ating bansa. Kayo po ang nakikita na, na nating problema, kayong mga diehard. Kaya kung wala kayo, kung kayo'y magsitahimik muna sandali, lalong magiging maayos ang ating bansa. Good luck.